Rason yung kahirapan para gumawa ka ng masama, para magnakaw ka. So maraming paraan para magkapera ka or magka-income, basta wag ka lang yung magnanakaw. So iwasan mo yung magnakaw. Doon naman sa yung sabihin pa naman nila, teacher pa naman din, tapos nagnanakaw ng mga videos. Ganun siya, parang napakasama, napakasamang halimbawa para sa mga kabataan or sa mga tao na ka-true teacher nagnanakaw ng ano. So, hindi talaga maganda, hindi magandang halimbawa. So, kung sino man yung nagnanakaw dyan ng mga videos, is alam na kayo, kilala na kayo. So, alam na nila na ninanakaw nyo yung mga videos nila. So, kaya, syempre, nakakahiya na nagnanakaw ka, di ba? So, mas maganda pa rin kung mabuti yung ginagawa natin.